Lapula, tahak lapu-lapu.
Hello, lovely people, Luzon, Visayas, Mindanao. Yan guys, andito tayo sa may Mandaue Phone. Kasi may ano, hinahanap din ako dito.
May pa naman ako Tara, paana.
Tapos ipakita ko sa inyo yung mga magaganda nilang ano dito, mga bagay-bagay para sa bahay natin. Ayan. Andito na ako sa may counter guys. Kasi may napili na ako dito, pero ipakita ko sa inyo maya-maya ha, yung baka may magustuhan din kayo. Guys, lovely people, Luzon, Visayas, Mindanao, good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat and the whole world. Maya-maya, lovely people, ipakita ko sa inyo yung mga tinda nila dito sa loob. Ayan. Ang tagal naman, oh. Patingin-tingin pa sa cam to, oh. Ang tagal kasi to, eh. <laughs> Mga ilang minutes na lang, seconds na lang to. Tapos makikita niyo na ang ano. Enjoy sa panunood. Ayan na guys, andito na. Ayan, baka may magustuhan kayo dito at saka yung kulang nyo sa bahay ba, kapag makita nyo tong video na to, maano nyo na kung ito pala yung kulang ko sa loob ng bahay, ganyan, magpalit ng cortina. Ayan, marami sila dito. Baka doon din sa inyo, meron na rin silang tinda. May ano na rin sa loob ng mga department store, meron na rin silang ano, pero hindi lahat yata yung naka-display doon. Ayan guys, mga ano to, gamit ng curtain, curtain rod. Ayan. Ayan na guys, enjoy! Ayan, marami silang cortina dito guys. Ayan. Oh. Yan, marami. Nakaka-enjoy talaga kapag ano, mahilig ka sa ano ba, mga pang-decorate sa bahay mo, mga cortina, anong mag-change ka ng mga color. Ayan.
Ayan guys, ito marami sila, marami, may display din silang mga bed, single bed, double bed, or queen bed. Pero hindi ako nakapunta sa taas, doon talaga yung mga bed nila doon naka-display. May mga frame pa sa taas, sa second floor. Nakalimutan ko umakyat sa taas. Ayan, maganda yung ano, oh, yung kulay na yan. Yan, lagay mo sa loob ng bahay mo, mag-coffee, yung outdoor ba? Para outdoor siya pero may ano naman. Kasi yung upuan yan, hindi naman pang outdoor yung upuan. Yung may atop ba? Yan, mga gamit sa opisina. Mga upuan dyan. Okay. Dito tayo sa pabed. Saka, ikot, ikot, ikot. Hindi ko na-focus gaano yung bed nila, no? Ayan, maganda na. Maano naman. Malikot yata yung kamay ko pagkuha. Hindi ako marunong kumuha ng video, oh. Maganda yung upuan na yan. Kulay blue. Pang-opisina yan. Yan, office chair. Yun. Mga lamisa, pang office chair. Desk. Ito, yan. Pag doon sa bahay mo ba, sa labas. Ayan, para hindi kalamukin. Parang kortina. <laughs> Kortina, hindi. Ano tawag yun? Ay. Ayan, ito. Ito na ang sabi ko sa inyo, mga marami silang display na mga chandelier. At saka pang wall na lights. Yan. Fans at saka wall. Ayan. Ganda yung chandelier na yan, oh. Ayan, nagugustuhan ko yan. Mas maganda kapag up, ano, sobrang, ano yung ceiling mo ba? Upper ceiling. Yun ba yun? Yung ano ba? Maliwalas tingnan kapag yung ceiling mo sa, ano, sobrang taas. Dito na tayo sa may mga ano pa yan? Chandelier, chandelier.
Ayan, meron ako nito. Maganda to gagamitin mo kapag may sobra ka mga pagkain or mga tinapay, lagay mo dyan. May takip na yun eh. Ito din, maganda siya. Ano siya, hindi yan plastic ha. Ito guys, maganda gagamitin to guys kapag may mga emergency na dumating na mga bisita. Ayan. Ilapag mo yan. Comforter yan eh. Ano, ayan, mabasa ba? Ayan.
Ito pang decoration mo, panglagay sa sala. Ayan, iba-iba yung kulay. May ano, gold na design, gray. Ayan. Dito tayo banda sa may mga frame, saka sa mga clock, yan, wall clock. Yan, pili na kayo. Sana ma-enjoy yung mga mata niyo dyan. Saka may magustuhan, ilagay dyan sa ano, <laughs> sa loob ng bahay. Yan, maraming mga frame dito. Yan. Okay. Saka may mga clock pa doon, oh. Wall clock, mga mirror. Yan, mirror. Ganda yung design nila, may pa-gold. At saka patapos na to, guys. Yan, mga ilang seconds na lang. Plato, marami siya. Thank you for watching, guys. Sana na-enjoy yung mga mata nyo. Salamat po. Salamat, lovely people. See you to my next vlog. Bye!